Paano nga ba nagkaroon ng mas malinaw na direksyon at layunin ang isang komunidad dahil sa C S O? Teka, ano nga ba ang C S O?
Ang C S O o Civil Society Organizations ay mga pangkat ng mga homeowners sa mga komunidad na ating pinaglilingkuran. So layunin ng JoyNostalg Foundation na makapartner sila upang sila ang magpapatuloy ng mga advokasya at mga programa ng JoyNostalg Foundation na sila mismo ay nakatayo sa sarili nilang mga paa.
Ano sa tingin mo ang mahalagang katangian ng isang C S O?
Ang mahalagang katangian ng isang C S O ay yung, yung pagkakaroon ng isang grupo na kusang loob at walang pumilit para sa komunidad.
Para po sa akin, ang magandang katangian ng isang C S O, dapat po clear ang advocacy o at layunin ng isang, ah, C S O, lalo na po sa mga nangangailangan. And second po, dapat po may integrity, ano? Dapat maging tapat sa lahat ng bagay, laging bukas, at lalong-lalo na accountable sa mga tao, sa mga pinaglilingkuran. Bukod pa dito, ang isang C S O ay dapat, ah, may malaking ugnayan sa public or government sector and private sector.
Paano po nakatulong sa inyo ang pagbuo ng C S O?
Ah, hindi lang sa akin to nakakatulong, ito ay nakakatulong din sa lahat. Sa grupong ito, eh, nakikita ng mga tao ang pagbibigay ng tulong like charity, ah, events, ah, at paglilinis at pag-aayos ng, ah, komunidad.
Malaki po ang naging tulong ng pagbuo ng C S O sa amin. Personal, mas nagiging confident at mas na-express po yung kung ano yung gusto namin mangyari sa aming komunidad. Siyempre, para po sa ikabubuti nito. It also helped us, uh, na maging involved at magkaroon ng new knowledge and experience. Katulad po nitong mga nakaraan, ang Empower Her Organization ay nagkaroon ng facial training po. Ano. At ganun din, nakipag-partner din po kami sa Avon at P C Products. Ako rin po ay naging miyembro at marami po sa amin ang naging miyembro nito. Nakatulong ito, kumbaga magkaroon po ng extra income as a member nito. Sa pangkalahatan naman, naging daan ito para mas magkaisa at magtulungan kami para sa improvement ng aming komunidad. Sa kabuuan, ang C S O ay naging isang mabisang instrumento upang mapaunlad ang aming sarili, kabuhayan at ang aming komunidad. Salamat po.